Ng, ayan, lubi-lubi. At meron kami ditong pritong isda. Yan. Meron ako ditong, yan guys, hinog na langka. Ayan. Sarap dito guys. At ito ulo ng tambakanin. Sarap. Hi guys, kain tayo. Kain tayo. Kuha pala ako ng kutsara, nakalimutan ko. Ay, ito na ating kutsara. Naggulay ako guys sa ano, nagluto ako ng, ayan, lubi-lubi. Lubi-lubi. At meron kami ditong pritong isda. Yan. Tambakol at maliliit na galunggong. At meron ako ditong, yan guys, hinog na langka. Kain na tayo. Dito tayo sa gulay. Meron yan sili. Natin ito yung sili. Sus. Ayan. Sarap ito guys. Pasensya na mahangin. Natakam na ako. At ito ulo ng tambakol. Kain, kain. Ano naman to rice? Shirataki. Shirataki rice naman ating kanin. Sarap. Sili. Prito. Ayan. Ayan, para malapit. <laughs> Malapit ko lang, guys. Sarap. Sarap ng gulay.
Mahangin, guys. Dahil sa bagyo. Bagyong Crising. Ingat tayong lahat. Sa ibang lugar, grabe na ang baha. Sarap ng gulay. Paborito din to ng asawa ko, guys. <clears throat> Dahil sawa tayo sa karne, kaya nagulay ako. Grabe nung piyesta, guys, hindi ako nakapag-film ng mukbang. Busy ako maghapon. Kung kailan masasarap yung mga ulam, hindi ako nakapag-video ng mukbang. Busy kasi ako, guys. Kaya ito lang yung upload ko ngayon. <laughs> Sarap.
Tinik. Sarap. Kuha tayo ng langka. <clears throat> May naglako kanina umaga. Mga bata. 10 piso lang yan, guys. 10 piso, ganito kalaki. Magpaalam na ako, mahaba na yung ating video. Kakain pa ako nito. Off cam. Bye-bye na.